Tayo, doon pa lang natin nakikita ang Panginoon sapagkat we are the living presence of God in this world. Amen po ba? You know, today we celebrate the solemnity of the Epiphany.
Amen.
And you know, Epiphany from the Greek word epiphanein, which means manifestation or revelation. At makikita natin sa celebration na ito that Jesus came to this world not only for the Jews and for the Israelites, but for all of us humanity. Dumating si Jesus sa mundong ito hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi para sa ating lahat na sumasampalataya sa Kanya kahit na hindi sumasampalataya. Amen?
Amen.
At sa atin po, madalas naririnig po natin kapag ganitong kapistahan, ang tawag natin ay Three Kings. Pero in our gospel, we have heard, wala namang sinabing hari. Ang definition dito, wise men, no? Magi. At wala rin sinabing tatlo. Di ba? Nagkataon lamang that they offer three gifts: gold, frankincense, and myrrh. Kaya naman, itong celebration na ito ay tungkol sa pagpapakita ng ating Panginoon, hindi tungkol sa wise men or sa three kings na familiar po tayong lahat. At ngayon nga po, ano bang meron sa kanilang inalay na tatlo? Una daw po, ito yung ginto, gold, symbolizing that Jesus is King. Alam naman po natin ang ating Panginoon, one hundred percent human and one hundred percent divine. At alam natin, ang kingship or pagiging hari ni Jesus is not about the standard of this world. Alam natin, kapag hari ka sa mundo, you are just sitting on your throne. Nag-uutos ka lang. But no, ang pagiging king ni Jesus is by serving us. Paglilingkuran, pinaglilingkuran po tayo. At ang kanyang pagiging hari ay hindi lamang ang pag-upo sa trono. Second, frankincense o kamanya. Ito naman ang sumisimbolo sa kanyang pagka-Diyos. Sa misa po, kapag merong high mass, gumagamit tayo ng insenso. Para saan ba ang insenso? Pangtaboy ng lamok? Siyempre, hindi po. We use incense so that our prayer rises up into heaven. Katulad ng nasa Old Testament na ginawa nila Samuel, na habang nagdarasal at merong insenso, ang ating panalangin ay umangat papunta sa ating Panginoon. At bilang anak ng Diyos, siya ang ating tagapagligtas na nagdudugtong sa atin sa Ama sa pamamagitan ng kanyang panalangin at sakripisyo. At yung pangatlong regalong inihalay kay Jesus ay myrrh, mira.
Ito po ay sumisimbolo sa paghihirap at kanyang kamatayan. And in the old times, myrrh used in order to preserve the dead bodies. No? Yung mga bangkay, ginagamit po ito. Kaya naman itong myrrh ay sumisimbolo na si Kristo sa kanyang misyon ay yayakapin ang krus. Magdudusa at mamamatay in order for all of us to be saved. At ito po yung tatlong dala ng wise men: gold, frankincense, and myrrh. So what is the challenge for all of us this Sunday? This Epiphany, itong pagpapakita ng ating Panginoon. Tatlo lamang po at baka kayo'y makatulog, no? Una, sabihin po ninyo, paghahanap sa Diyos. Go!
Paghahanap sa Diyos.
Magandang tignan sa ating buhay, talaga bang hinahanap natin ang Diyos?
Amen.
Sabi ng iba, yung iba daw po sa atin, kapag linggo lang may Diyos. Kapag Monday to Saturday, wala na sa kwento si Lord. Pero maganda rin tignan, tayo ba talaga ang naghahanap sa Diyos o ang Diyos ang naghahanap sa atin? In many instances in our lives, marami pagkakataon, tayo'y nawawala. Not only that, nagwawala tayo because of sin. At ito ang Panginoong Diyos who always took an initiative, ang nangunguna para tayo ay hanapin. Kaya ang magandang tignan, tatandaan po natin sa ating paghahanap sa Diyos, noon pa man, hinahanap tayo ng Diyos. At patuloy tayong hahanapin kapag tayo nawawala at nagwawala. Amen?
Amen.
Pangalawa, sabihin po ninyo, pag-aalay ng sarili.
Pag-aalay ng sarili.
Hindi na hinihingi sa atin ni Jesus na i-offer natin ang gold, ang frankincense, ang myrrh. Ang nais ng Diyos sa atin, ialay ang ating buong pagkatao. At nung tayo bininyagan, pangalawang biyaya na tanggap natin ay ang pagiging anak ng Diyos. Through baptism, we were adopted as sons and daughters of God. We become children of God. At marami po sa atin nakakalimutan itong ating identity. Sa loob ng simbahan, anak ng Diyos. Paglabas, nag-iibang anyo. There should be no duplicity. Hindi lang dapat double life. Kung anak tayo ng Diyos sa loob ng simbahan, dahil natanggap natin ng binyag, wherever we go, we should bear in mind na tayo ay anak ng Diyos. Amen?
Amen.
Pag-aalay ng sarili. At pangatlo at panghuli, sabihin po ninyo, pagsunod sa bituin. Go!
Pagsunod sa bituin.
Magandang tignan, ang bituin ng ating buhay o ang liwanag ng ating buhay ay walang iba kundi ang pagdating ng ating manunubos.
Our Lord Jesus Christ. And you know the wise men, they were astrologers. Kaya naging madali sa kanilang guide ang bituin sapagkat sila ay alam nila yung background nila sa pagbabasa ng kalawakan. Kaya lang maganda rin tignan sa ating buhay, tayo ba sumusunod talaga sa bituin? Sa Panginoon? Or magandang tignan, tayo bilang tagasunod ni Kristo, nagbibigay liwanag sa ating kapwa. Do we really lead our dear brothers and sisters into Christ? O baka naman instead of light and leading them to Christ, nami-mislead po natin sila. Dadalhin natin sila sa ibang lugar o sa ibang saan pa man. O baka instead of source of light, baka dilim po tayo. Kaya mga kapatid, sa ating pagpapatuloy ng banal na misa, ito ang ating hihilingin. Sa ating paghahanap sa Diyos, ang Diyos ang unang naghahanap sa atin. Sa ating pag-aalay ng sarili, huwag natin kalimutan anak tayo ng Diyos. At pangatlo, sa ating pagsunod sa bituin, ang hamon sa atin, maging daan, maging liwanag sa ating kapwa. Palakpakan natin ang Panginoon.
Amen.